Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Dr. Revati Ramaswami mula sa Apollo Secunderabad. Nais kong ibahagi sa inyo ang isang napakakapaki-pakinabang at napapanahong impormasyon sa kasalukuyan at ito ay tungkol sa contraception. Sa ngayon, ang kultura natin ay halos kapareho na ng sa kanluran. Maraming mga dalagang hindi pa kasal ang aktibo sa pakikipagtalik at ang mahalagang malaman ninyo ay mangyaring kumonsulta sa isang gynecologist para sa tamang payo ukol sa contraception o kung paano maiwasan ang hindi inaasahang pagbubuntis. Bakit ito napakahalaga? Bawat hindi inaasahang pagbubuntis na nilalapit ninyo sa amin para magpa-abort ay labis naming ikinagagalit at ikinalulungkot dahil bawat aborsyon ay maaaring makasira sa loob ng matris, sa lining ng matris. May maliit na posibilidad na hindi ka na muling magbuntis, na tinatawag na future infertility. Ang abortion ay maaari ring magdulot ng sarili nitong mga komplikasyon. Kaya, hindi mo ba naiisip na napakahalaga talagang planuhin kung paano hindi mabuntis? Maraming mga opsyon na pwedeng pagpilian at lalo na para sa mga babae, kailangan ninyong panatilihin ang kontrol sa inyong sarili. At sa ganitong sitwasyon, ang pinakamainam na opsyon ay ang oral contraceptive pill na irerekomenda ng inyong doktor. Mayroon ding tinatawag na emergency contraceptive na iniinom agad pagkatapos ng pakikipagtalik, pero hindi ko ito inirerekomenda dahil may posibilidad itong pumalya at maaaring magdulot ng hindi normal na pagdurugo. Pagkatapos ng lahat, malilito ka kung buntis ka nga ba o hindi. Kaya ipinapayo ko sa inyo, mangyaring kumonsulta sa inyong gynecologist para sa tamang payo tungkol sa kontraseptibo. Mag-ingat kayo, mga kabataang babae diyan.